Uy, tarong di ba mahulog ka.
<laughs> Ay, grabe mga kaboks, nakaka-relax na rin dito sa bukid. Dito sa Malaybalay Bukidnon. Kakarating lang ho namin mga kaboks. Yan. Hmm, ganda ng mga palay ni Papa oh. Ang lulusog. So ayan, isang magandang hapon pala at uh, sana po ay uh, nasa mabuting kalagayan po tayo lahat ngayon. And thank you Lord sa safety sa among pagbiyahe eh. Uh, nakaabot mi nga hapsay ug malinawon. Thank you Lord. At ngayon, papunta na ho kami mga kaboks dun sa uh, fish pond kung saan uh, nakapirmi si na mama. Han? Ang tagal na rin natin tinakawi ano? Ang tagal natin hindi nakapag-vlog dito mga kaboks.
Dili ka pwede magbaklay diri.
Ngayon no, kakaano na ng mga palay.
Biyaan tanin sili am diri be.
Nak, dili magnaog na kay mahulog ka. Gusto niya maglakad mga kaboks. Eh, hindi siya marunong dito, baka malaglag sa putik.
Hawi og tarong ba? Kapiyot na sa mong liog ba?
<laughs> Asa yung helmet han?
Ah, di ay.
William.
Wala iya man tong gibitbit tingali. Ay na. Ay!
Ay.
Sira na na si mong kamot.
Wala sa ayos mga kaboks. Yun yung sinasabi na sa Bisaya pa, ang kalimot walay gahom, pero giubanan sa maayong kadanghag. <laughs> Wala sa ayos. Hindi na ano talaga si Alvin the Box na napagod na mga kaboks sa kakabiyahe.
Ay.
Sobrang init.
Kani lagi ni ka.
Nakhawid tarong nak ba? Nice, Neil? So ito mga kaboks, dahil ang kulit ni Liam. Wala na, para na akong si ano. Sino ba yung ka ano ko? Ang kulit kasi, gusto niyang maglakad pero hindi niya kaya.
Ah, mahulog na ko.
Mapakita mo yung daanan. Hmm. Yun yung lalakaran niya eh. Mahirap pag hahawakan. Ha?
Tututi
Chinso?
manok.
Ah, chicken? Ah, bird na to?
Bird.
Bird.
Kati.
Ah, kainit. Ay, hawid ba hawid? Mahayang ka.
Mo gani gidi gani na siya kapanghawid.
Nainit na kayo mong ulo.
Gasali ko hawiran nimo.
Eh, gibuhian na yung rabbit de. Ha? Ayo.
Ayo. Tatay, nagkasilip si tatay. Kaysa na, kaysa pagnaong na.
Lah.
Ah! Grabe ka init.
Palit sa touch na ba kay
Bilis, bilis tatay. Nangyari ba na si Sigaw yaw?
Grabe gid kainit.
Ah, si Bernard pa. Bernard.
Ayo.
Si Bernard ba nagpalitan eh? Dili.
Nandyan ba?
Aw. Si Bernard kasi mga kabox, eh, tawag dito, kahapon pa siya rito na una sa amin. Dahil kami, hindi kami natuloy kahapon. Ah, ilis at hangi, grabe kainit. Sino po ang nakakamiss dito mga kabox? Sa lugar po na ito. Ah, nakakamiss lang ho dito sa bukid. Maliwalas, mapresko. Dito dati yung, naalala ko lang yung ano, yung itik natin dati. Itik ni Bibi Vincent. Dito no, no malagi yun eh. Ngayon, andun na si Kuya Bernard. Mangunguha tayo ng butong. Maglalabog tayo mga kabox kasi minsan lang ho tayo rito. Eh di, maglalabog na tayo. Yan, ang daming buko. Maglabog tayo. So, etong bahay pala mga kabox, walang nakatira, na walang nakatira dito sa ngayon. Andun lang ho sa, andun sila mama, pati si Janjan, andun sila nakalipat. Etong bahay dito, wala. Kaya medyo masukal. Ay! Ate, kuha ka tanglad ate ko. Tanglad. Para sa atong sabaw ba? No? Nanabitaw ka diha. Pag hinay na da. Hindi na, wala na sanggot. Dagan din na butong diha. Hinay diha. Isa-isa ni mo? Unsa na? Tisa. Ay, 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 ako sa tanawon.
Ah, lapuka eh. Dire na dapit oh. Nard. Dire na niyo kaning kuan. Naay turok ka lubi. Dire na dapit oh kaniyo. Dito kato to nay turok ba? Ana. Oh, diara. So, eto mga kabox, meron na kaming buko rito. Grabe, nakakahingal yung apat. At nandun pa sila Kuya Bernard. Oh. Nandun pa yung ibang buko. At uh, ano natin si Cherry ito. <laughs>
Ano, ano, ano?
Minyo pa more.
Ay, nari gwapo kay kung liwat ah.
<laughs> May Amerikano dito mga kabox. No? Amerikano ikaw? Ah, mga clips. <laughs> Amerikano na ikaw, dai? Ha? Ah, Amerikano na ikaw?
Ano mo nagdapig istorya na.
At si Che naman dito. <laughs> Umuwi ka dyan. Awa. Oh, pa rin mo lang to, dai? Still, uh,
Kusog kayo ilang gasol.
yung ano kasi rito mga kabox. Dirty kitchen. Ma, may dalawang ano, paa.
Dagdag kay tanglad.
So ano yan? Ah, tinulang bangus. Wala ba si Kirby ba? Kaya mo na itong kuno ng labog para makakauntag labog kay lamaw labog parehas mo ko na.
Labog lamaw. Labog ay labog ay.
Araw, you know. Okay, pila tayo pila ka tanan? Onse, dose. Dose. Okay. Okay. Hi. Dito na si Kirby. So dire na ni kaya to na ni abrihan. Limang yellow.
Ang kuan kutsara.
Pagkuha kutsara sa siguro nimo.
Hinay oy kay tuwara na.
Ah, yun klaro Bernadette.
Kaya ka na sulod oy pito.
Aman ko na ko.
Pito ka lobi ana ya, puno na na ya.
Ibabaw ra anak may hugasan ang ilalom ana, inlo ang ilalom ana.
Pito ka lobi, puno na na.
Hinlo ipyang. Sa may paghinlo.
<laughs> Ilambog na si Swan. <laughs>
I-search mo sa Chrome.
Nard!
Sa email dipit. Sa Hook dipit. Sa TikTok dipit. Sa F B dipit.
Eh, kawan na, kawan na.
Sa Messenger dipit. Pag-abot sa Chrome victory. Ah.
<laughs> Hindi mo na. Kanya na dito sa kakaw, dito sa kakaw. Na, kawan na. Kawan na, awa. Dito ka, dito ka. Tanaw ka at kang kang dito.
Sukad si Piang.
Yes, na. Kabalo.
Gagawin kami ngayon ng buko just guys, gamit ang buko. Halina kayo at manood.
Ah, lami ka eh.
Bagong biyak na buko, ang sarap nito. This one pro anak. Coconut. <laughs>
May scripted na dyan. Oo, ganyan ganyan.
Bernardo, oy.
Pwede na ka magkuhan dyan, mag-advertise dyan.
Oh. Dagan kay kakuha sa kayo, buyan nang ko.
Baw bulan.
Hmm.
Oh, hinay di, hinay.
Goon gyud ta daw ko nang model sa zip card. Awa wa ko sulod kay ako may germs. Buang man to.
Pwede ang model dyan, sa ilo.
Ikaw na, sa ilo na, ikaw ang mananap. <laughs> Suyan ta ka.
So, eto mga kaboks, habang tinitimplahan at tinatapos nila yung ano, yung buko natin. Luto na ang ating ano, tinulang bangus. Kain ho muna tayo. Kasi masyadong mahapdi na yung tiyan ko mga kaboks. Tapos sili oh. Ay, sarap nito. Nagkuha sad pagka-slice aning ulo eh. Nga may kasuko ang nag-slice ani bay. Huna-huna niya nga pa-slice man daghan ra ba kayo? Okay. Ang gani. Kain po.
Kailog lagi ka.
Mmm. Sarap. Thank you Lord. Sarap ng sili mga kabukso. Paglingkod han. Karon kita duha diri. Walay kahalang-halang ang sili.
Wala gani.
Lami kay siya.
Lingod.
Walay halang gid ma sa gamay.
Oh, pwede ra kani mo kaon ma.
Wala lang. Wala lagi. Hmm?
Buga diri hungiton ko ni karon ma. <laughs>
Ah, di ba ka pwede mag-eat?
Hungiton ta kay karon ma.
Han.
Mm.
Ako bitaw na igna nga. Unsa gusto ka na magkaon? Go.
Unsa? Ay, kain po mga kabok. Init, init.
Kailan, kailan tayo magkakaganyan ulitan?
Aha. Nge, pag sure diha. Tiyabaw tiyabaw na mga karon problema <laughs> ay ruwagan ba nimo?
Wala nang kalag, kalalagyan sa mga problema at bayarin mga kaboks na ako.
Makuha ko niyo dito sa kuan.
<laughs>
<laughs>
Bisan pa
Bahala, duha dusi ka buok.
Agoy.
bisan pag dusi pa kabo. Basta mahimo pa.
Hmm. Naman sa mahimo ah. <laughs>
Magtuwa.
Uy, sunod bulan magkaon na na nila.
Dili na siya batanon ba?
Mm.
Sarap ng labog. Hindi ko agasang, di ba?
Hmm.
Huwag ko agasang sa ubay.
Wala ko ay kasang day.
Hmm.
Hindi lang kinsa ko.
Papo, ito bayan na to kay.
Dili siya expert mo kuno isda.
Tapulan ko siya, tapulan.
Mama dito sa ato dito sa ato isilingan nato kung kalibyo ng isda kay kuha ng kuan.
Kuan ba na?
Kamalibre naman ilang mga baboy, ilang iro, o tinae. So, ilang man ang lutoon.
Nagkaon niya oh, mo.
Di iadto ng trapal dito, iadto, iadto pare ato muna. Ano ano.
Ano tulo dire?
Hmm. Tulo ang bubuga.
Yan, nagay ng trapal dito.
Matuluan mo man ito.
I-slide man. Prasa to muna ba? Ang mura lang kasabaan ang gamay.
Isa sila nabutang ag ice ang kuan no kan hindi ang di pa makaon.
Ay, ay, ito tatay ko.
Ino.
Ay, sabay daghan ani ah.
Ino ba?
Ba na ito, ulaw man.
Ah, pag-inom man ka.
Ay, ulaw-ulaw ba?
Kato, ablihi kay lata Antonio na.
Kanira ko bay.
Oh, wala lang mo.
Hmm, kana na.
Ang baso.
Oh, lot. Oh, ihatag na diri na. Dala na ito ka. Onaro. Ay, wa pa ka nga nangabugan.
Mainit. Yung pulo na ang ayo. Init eh. Ah, misputa buko ay na.
Yo, lipat ko eh.
Di mo, no, kape no. Nagay.
Dili sa parang nakabugnaw eh.
Mga ang kabugnaw gyud.
Upo no, no niya kainit. Mga kabox, kain po tayo, labog.
Naay ko no kana. Naay ka nang unsa na?
Ay, naman ko no, disposable lang.
Ay, liya be.
Alam niyo naman mga kabox, yung bodega ko, pandalawang tao. Pwede pa abot ng pantatlong tao to pagka...
Anak ka na sila.
Minsan lang kasi kami nakapag uh, lamaw dito lang.
Hawagan ra kay.
Repel. Kinsa man nagkatawa?
May refill care. May refill care. Kill, kill.
Siya ba? Pamuha na diyan mga bulingon.
Dapat na mo tani ni Skyflakes or Fita.
Man.
Day.
Ba. Buwan na ka ba nagko?
Day.
Bag. Oh, tuwaraw. Ay ko bitag pispis ah, matay ginawa.
Kinsa naglabay?
Bernard.
Ayaw, ayaw labaya.
Kain po.
Bernard, ayaw naghilabte.
Oh, mulay sa diri.
Magani si Bernard sad gyud iya sa gyud gisugaw nga.
Naglabaya kay luoy.
Anad na kato sila diha na.
Gay igiragan. Mura lagi itik tara kay tanan.
Wala hilab ko diya ba kay Anad ba na diya, daghan na diya.
Grabe, ang sarap mga kabox.
Anad.
Tawagis kurot ba?
Nood na ka dyan?
Dito ka.
May gino kailangan ba ni Michael?
Dugang.
Kaon sa karon bakalan ko na kita na ulaw ko kel. <laughs> Katawan tawan sa tawan. Kay pag ulaw ulaw nga kita ra na diri, ulaw ulaw pagi ka.
Ah, urot kay Elia magiha oh. Laban kay di bita na siya makaog lamaw do dai karon kay kaon na siya.
Ara tong power bank ni Dodoy di kay mag-charge ko kay magkaon.
Oh, padungay ka pa po, padungay.
Sa duwa me.
Yan silang Ante Wilma kukurori.
Ha?
Hmm. Sabi sila. Ah.
Na sila?
Okay, okay.
Aman.
Pwede pala.
Narot na ni mo kanon na dai.
May pagwa ko ni kaon kanon bay.
<laughs> Lumiyayabang na yun. May panahon na ni kahog kanon kay lamay bulo kay kahog. Lamaw.
Uro na na bay.
Wilma! Ako ka dyan. Dili pare ba?
Makay.
Tuwa dito ni anak mo.
Bro. Isa ba?
Ay sa.
I'm power bank doy.
Diba, lamaw,
Apit sa.
Ah, kuha.
lamaw.
Hapit sa.
Ah.
Kitsa kay murag maimpit sa tayo makaron.
Para sa kay Inday katong nagbiyahe ko.
Portable nara. Sa pado.
Tingala ko nag na-charge na ko kay isa.
Invisible na Oh, ito.
Ana siya nga.
Ayun na. Kiyo.
Kuha pa daw.
Walay mas akuanan.
ninety-five.
Para na dala na ka na sa das lamaw.
ninety-five nga ako naman ang gamit.
Gidali eh ato
fifty-nine naman lang di eh. Di pag-charge niya, abi nag-napul na sixty pa kapin.
Invisible cup bro ko. Invisible cup.
Dato mi inja may nipa.
Ako na imo ban. Sad. Sila lang dudong balingon.
Nipa ba? Itapak na mo sa mga
Kaduha na mo balik na dyan ba? Ay, ban ba?
Lipa.
Kadua ma, agay na naman.
Nga nipa dia.
Nagikan to sa mga kuan sa kamulan ba ilang mga payag.
Kaupat na ma.
Ano balik nimo?
Ipangay man ni Iban.
Kilo kilo ka na kil? Wala pa sa dira kil. Ha? Ibutan na sa baboy.
Ano mo balik ko yan?
Siguro ano, ugma, sa adlaw. Balik ko sa...
Mabalik mo ito niya.
So ito mga kaboks, nag-uusap-usap kami ni Che. Ang sarap kasi ng panahon mga kaboks. Masarap, masarap yung hangin, malamig. Nag-usap-usap kami sa future namin soon. Puhon. Maawa ang Diyos. At uh, dito na ako si Kuya Jade.
Ano po?
Um, magano ka muna. Mag, magpapansin ka muna sa mga viewers natin kasi ang tagal na natin hindi nagano. Hindi ka nakasama sa vlog. Kumusta man yung pag-eskwela?
Kira.
Ah, nagniwang naman ka.
Umot lang.
Hindi mo si Kulot ba? Ang nitaas?
Itaas ng gud siya. Oh.
Hmm, tingnan niyo, mas mata mas matangkad na si Kuya. Taas na kasi mamalot.
Naasa na ko.
Sa mo daw duhan. Han, iano daw.
<laughs>
Kung gusto ko lang makita pagka
Hello? Mara, parang mataas ka lang ng konti.
ah, oh, mata konti na lang oh, tingnan yung balikat ko. Konti na lang yung ah, nagtingki mas kalot.
Mm.
Wala.
<laughs> So, ito, namimiss ko lang talaga si Kuya Jade mga kabox kasi ilang buwan na rin namin hindi siya nakasama. At uh, oo, napaka-proud ko nitong bata na ito mga kabox.
Matalino to mga kabok.
Napakatalino, lalong lalo na ako sa math.
Mm, matalino to sa math. Siya yung nangunguna sa klase mga kabok.
Dapat, oo, anong grade ka na ngayon, Love?
Grade eight.
Grade eight na siya mga kabox. Sa elementary pa lang, number one siya sa school sa math hanggang sa high school. Hmm, dapat nga tayo magkayod na magkayod para,
Meron tayong panggastos.
oo, sa,
Kasi balak niya mag-engineer mga kabok.
hmm, yan talaga ang the best sa kanya kasi bright siya sa, ano, sa math. Pero dapat eh, mas ma-improve pa. Kumusta naman yung English karon?
Arang-arang na.
Arang-arang na, oh. Very good kasi ano eh, mas ano talaga.
Kasabot-sabot sa sago.
Kasi uh, mas mas i-improve pa niya yung English kasi yung math niya talagang napaka, nako. So mga kabox, gagawa natin ng vlog yung uh, mathematics ano ni Kuya Jade, yung mga records niya.
Ilan yung ano niya kanang kanang kasi pagdawat yung award.
Napaka ano nitong bata talaga mga kabox, napaka bright, napaka talino. At uh, ayun, sana kaawaan kami ng Diyos. So uh, manalig lang tayo sa ating Panginoon mga kabox, hindi tayo pababaya. Ngayon, test-test lang muna. At uh, ayan, three sixty muna tayo kasi ang sarap po ng hangin. At uh, ang sarap po ng panahon, walang ulan, makulimlim lang pero walang ulan. Sarap ng hangin.
Lumala rin dito, lumala.
Nara
No.
Ito yung slipper.
Kala ko na si Chinila.
So, ganito lang pala kami dito sa bukid mga kaboks, sa probinsya. Simpleng pamilya lang ho kami pero masaya kami kung ano ang meron kami. Pero yung pag-ano namin, pagsisikap namin ay talaga namang uh, triple pa.
Wala ito nakapag Ayaw si Michael.
Kasi lalo na ngayon, yung mga obligasyon namin, mga bayarin namin sa loob ng uh, ilang buwan nga kaming nawala sa vlog, nawala sa aming trabaho, nandun lang nakamukmuk sa bukid ng mama ko. Kaya babawi kami. So, lahat naman tayo may pangarap na uunlad, pero hindi natin makukuha agad-agad, di ba?
Mm.
Kailangan ng pagtiisan, pagpaguran, pagsikapan. So, pray nyo lang ho kami mga kaboks na tuloy-tuloy yung uh, pagbablog natin. Kasi nakakamiss na itong lugar na to. Ang sarap, ang sarap na hong ano mga kaboks. Ang sarap na hong uh, ugma rin. O kaya yung taniman, taniman na ba?
Bumalik sa bumalik sa pagpa-farming mga kaboks.
Hmm, taniman na. At saka bukas, punta tayo dun sa ano, sa lote natin.
Kasi yun din naman ang hilig namin mga kaboks, eh, farming.
Hmm. Doon kami masaya din talaga. Sobrang saya sa puso namin na uh, makabalik kami sa farming, may mga pananim kami. Kaya dun sa inuupahan namin sa Cagayan de Oro mga kaboks, eh kahit papaano, eh napalibutan ho namin ng mga pananim. Kasi dun kami masaya eh.
<laughs>
Kaya yun, pagsikapan namin makaipon. Pero sa ngayon, uh, magtiis muna kami siguro ng mga,
Ilang buwan.
sana hindi naabot ng isang taon. Matapos na yung mga obligasyon eh, no?
Mm.
Para makapag-ano na tayo. Isang ngayon kasi ano pa eh, hinahabol pa namin yung ano eh. Para maka...
Balak nga namin mga kaboks yung lupa namin na nabili doon sa doon sa bundok.
Hmm.
Doon, bundok ba yun? Yung, yung nandun.
Ayun o, oh, dun sa taas.
Balak namin na punuin yun ng niyog mga kaboks.
Hmm.
Mm. Kasi pag naitanim na, oh, pag naitanim na, meron ka ng
Niyog tsaka kalamansi. Yun yung plano namin. Hmm.
ah, tawag
Uh, may, pag naitanim mo na, meron ka nang hihintayin pagdating ng araw.
Oo, oh, oo, tama. Mm.
Sarap eh, no? Pero ano, naano ako sa drone? Dun sa ano?
Ah,
Sa na, naiinggit ako dun sa drone sa ano? Sa, saan nga ba yun?
magkano yung drone?
Hindi, huwag mo na anuhin.
Yung magkano bibigyan kita?
Ah?
<laughs>
Hindi, saan nga ba yun?
Sa communal communal range ng Impasugong.
Communal, communal range ng Impasugong. Sabi, ang sobrang ganda dun. Nakita nyo mga kaboks, yung pinasyalan namin. Salamat ulit kay Tita Rose Almeda. Salamat po, Tita.
<laughs>
So, yun lang po mga kaboks, kasi parang medyo mahaba na yung video natin. Sana nag-enjoy pa rin kayo sa pag-uwi namin dito sa Bukidnon na Mama Gingging Papa Tony. At uh, yun lang, God bless us all at ingat po tayo lang lahat lagi. Mahal po namin kayo. Ingat po. Bye-bye! God bless!